Halos sampung taon ng caretaker ng puntod ng isang pamilya si Orlando. Kahit walang dumadalaw, sinisigurado niyang laging malinis at maayos ang mga ito.
Mini-maintenance ko yan, buwan-buwan, linilinisan ko yan. Kahit na hindi sila dumadalo, na magpanhik na upang bisitahin yung minatay nila, malinis. Materialis na kahit na hindi na maganda, magtugan.
At dalawang linggo bago ang undas, minabuti niyang maglinis sa paligid ng puntod.
Kasi nung araw, kung pagdating ng twenty-eight, saka ka lang maglilinis, abay, maabutan ka pa ng maraming tao. Mamaya, maya makabangga ka pa, eh, paano kung yung nabangga mo, eh, sensitive na ayaw niya madumihan? Eh di magagalit pa sa'yo. Kaya mas maganda yung mas maaga para kahit papano, eh, kuwan, makikita yung mga may-ari na pag maabu-, pag dumalo sila at maabutan nila, wow, malinis naman.
Sa inilabas na abiso ng pamahalaang lungsod ng Baguio, maaari na muling maglinis at magpinta sa mga nicho sa Baguio City Public Cemetery simula kahapon October thirteen. Pero sa kabila ng anunsyo, madalang pa lang ang mga nagpupunta at naglilinis ng mga nicho sa public cemetery.
Sa ngayong, nung, ngayong araw, sir, medyo konti pa lang, pero nung kahapon tsaka linggo, medyo madami na, kaya nakadalawang yung mini dump truck natin puno kaninang umaga sa mga nakatambak sa may kalsada na tinapon namin.
Kasabay nito, nagsimula na ring maglinis ang mga tauhan ng S E P M O sa ilang pasilidad ng sementeryo bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa nalalapit na undas.
Ayun sir, yung talagang yung mga daan, especially yung existing na pathwalk, yung sementado, yun talaga ang pinaprioritize namin na nilinisan kasi doon talaga tinatambak sir yung mga pinaglinisan nila. Para pag may mga dadalaw na na mas huli, at least malinis na yung daanan nila.
Inaasahang sa huling linggo ng buwan ay dadagsa na ang mga kapamilya ng mga nakahimlay sa sementeryo para maglinis at bumisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Paalala naman sa publiko na hanggang October twenty-nine lamang pinahihintulutan ang paglilinis at pagpipinta sa mga pampublikong sementeryo. Samantala, mula October thirty hanggang November two, bawal nang magdala ng mga cleaning tools at pagpipinta sa loob ng sementeryo para sa kaligtasan ng mga dadalo. Pinapayuhan naman ang lahat na makiisa sa pagpapanatili ng kaayusan at kalinisan sa mga sementeryo habang papalapit ang undas. Ron Maranan, R N G News.